Hello mga kasyesan, magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman po ako sa bagong episode kung paano magtanim ng romaine lettuce. Tara, samahan niyo po kayo at ipakikita ko sa inyo kung paano ako nagsimula. Day 1.
A few moments later.
Okay guys, ang una kong ginawa ay nagmix ako ng soil. May regular soil siya at may nabibili online. Depende sa inyo kung anong gusto niyo, pero mas maganda kung magmi-mix kayo para mas madaling makapagpatubo ng halaman. Ito nga pala yung ginamit ko. Bali, nabili ko siya online. So, mahirap itong patubuin kaya susubukan natin ngayon. Samahan niyo ako ha. Hindi ko nilahat yung nasa pack. Nag-try lang ako, titignan ko kung mapapatubo ko siya.
1 hour later.
Ayan guys, natapos ko na. Natabunan ko na rin siya ng lupa. Pagkatapos naman atin itong diligan, wisik-wisik lang para hindi siya masyadong mabigla. Ayan guys, hintayin natin ang pagsibol ng mga buto. Until next time!